Welcome, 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 welcome. Ayan. Kain na naman tayo, guys. Kain tayo, mga lalabs, lunch. Ang ulam natin ito, oh. Ito yung niluto ko kanina, di ba? May naka-upload ako, nagisa ako ng sariwang alamang. So, ito na yon. Ginisa ko sa kamatis. Thank you, Lord, for all the blessings. Amen. Ayan. Pag hindi nila yan kinain, so ito torta natin yan. Lalagyan natin ng harina at saka itlog. O, di ba? Sarap siguro itong gataan. Tapos lagyan siya ng baboy. <laughs> Kain tayo. Masarap siya. Medyo matabang yung pagkatimpla ko eh. Kaya, sawsawan tayo ng toyo. Yummy. Naisipan ko kanina, biglaan ba, punta ng Fishport. Kasi nga, wala na kaming isda. Bili akong gulay, isda. Masarap siya. Pero mas masarap siguro yung torta. Kung niluto na siya. Tortahin ko yan mamaya. Ay, di ako tinamad kasi mamaya magluluto ako ng ano, ginataang tilapia. Dadating si engineer. Alam niyo, mga lalabs, kung naririnig niyo sa mga vlog ko, si engineer yung nakatira dito. Kapatid niya si Cum Laude. Magkapatid sila. Si engineer kasi, nadidestino siya sa mga province. Pero ang office nila is nasa Quezon City, ganun. Nag-ano sila, nag almost 1 month sila sa Quezon Province. Pagdating niya nung Saturday, galing pasalubong sa akin. Galing Quezon Province, kinabukasan Sunday, diretso naman sila ng Zambales. Pero 3 days lang yata sila sa Zambales. Nakauwi na yon. Nag-chat na sa akin kagabi. Pero nasa office, mamayang hapon dito uuwi. Nagagata akong tilapia.
Sila yung anak nung kapatid ko sa Bicol na inuuwian sila. Mababait na mga bata. Sarap. Si Cum Laude naman sa Cubao nagtatrabaho. Sa ano siya? Sa Facebook ba? Based sa US. Parang moderator siya. Content moderator. Ano ulam yung mga lalabs? Masarap yung alamang. First time ko itong gumawa ng ano eh. Ng ginisa ng alamang. Ng sariwa. Ha, yung sariwa. Kasi ang ginigisa kong alamang, ano eh. Balaw. May asin na. Maalat. Di ba? Kanina sana ako magluluto ng ano, tilapia. Kaya lang dapat ano, bagong luto man lang bago dumating yung mga bata. Mura lang kilo nito eh. Kaya bumili ako. Sariwa niya, 50 pesos lang. Isang kilo. Kaya sabi ko, tipid ulam. Ayan, tapos na tayo mga lalabs. Thank you so much, Lord, for all the blessings. Thank you so much for everything. Kuha tayo ng ano, ice cream. Gumawa ako ice cream. Ayan o. Homemade ice cream. In fairness, ang sarap. Ano yung natagmangga? Ang sarap po. Pang tatlong araw, ah. Pang tatlong beses ko nang gawa ng ice cream.
Ayan. Kain na kayo, mga love. Thank you for watching. Bye-bye.